Pasigueño, ito ang latest na balita. Uh, kasalukuyang lubog pa rin sa baha ang uh, ilang bahagi ng Acacia Street dito sa Barangay Pinagbuhatan na uh, Pasig City. Kahit tirik ng araw ayon sa mga residente. Matagal nang suliranin ang mabagal at uh, matagal na pag-apaw ng tubig sa kanilang kalsada lalo na tuwing may ulan. Pero mas nakababahala raw ngayon dahil kahit wala ng buhos, hindi pa rin umuhupa ang baha.
Ako po si Hannah Avellana. Eh, pagka ano, umuulan po talaga, lalo na po pagka malakas, lagi pong nagbabaha. Pero ngayon po, ano eh, sobrang tagal kahit di na naulan, baha pa din siya. Ang hirap po tuloy umano. Kasi lagi ka napapalusong sa baha eh. Kasi ba, dun, lalo po dun sa amin, na mataas pa rin po yung baha hanggang ngayon. Mas nagtaas po siya kung kailan di na po umuulan. <laughs> Ayun po.
Tila pareho nga rin ang sitwasyon ng Acacia Street at ng Caliwag Street na kung saan na pareho pa rin ang uh, parehong street na nabanggit na lubog sa uh, baha, no? At uh, kahit na nga uh, matindi na rin ang, uh, ang sikat ng araw, eh hindi pa rin umuhupa yung baha.
Ah, ako nga pala si Randy Pontod, ah, taga, residente ng Caliwag Street.
Matagal na ba sir yung baha na to o lagi bang ganito nangyayari pag umuulan?
Oo, madali siyang magbaha kahit isang sandalian lang na ulan eh, baha na agad. Di ko alam kung anong problema eh. Di ko alam kung nagtaas ba yung dam o nagbawas ng tubig.
Perwisyo pa siya sa inyo sir tuwing pumapasok?
Oo, perwisyo kasi mabaho eh, lalo na naapektuhan yung mga bata.
Yes, ah, magandang umaga po sa ating kabarangay, Barangay Pinagbuhatan. Kasama ko ang Barangay Council. Ah, bumabati sa, sa lahat ng mapagpalang araw. Amin pong tinatalakay sa ngayon ay yung problema dito sa Acacia Gahit at saka dito sa May Caliwag na hanggang ngayon ay mayroon pang ah, kaunting tubig sa na sinasabi nilang baha. Pero hindi naman po namin masasabing iyon ay baha pa dahil uh, level po yun ng ah, tubig dun sa San Agustin Creek. Ah, kung ting inyo pong titingnan, yung ah, tubig ng San Agustin ay kalebel naman po iyan ng kalsada. Lumang kalsada po kasi yung nasa ba- Caliwag at Gahit. Kaya pantay po yung tubig na nandun sa ah, San Agustin at saka yung nandun sa Acacia Gahit at saka dito sa Caliwag. Kaya hanggang ngayon po, medyo hindi pa umuhupa. Pero kahapon, nung in-inspect naman po ng ah, Barangay Council, at nakita naman po nila na unti-unti nang bumababa kasi ho, nawawala na rin yung tubig. Ah, bumababa na rin yung tubig dun sa San Agustin Creek. Hinihingi ko ang koordinasyon nila kasi kung sinasabi nilang mabaho, edi Lahat naman po ng tubig sa San Agustin mabaho. Pero inaaksyonan naman po ng barangay yan. Ginagawan po namin ng paraan para ho mawala na yung tubig. Pero hinihingi ko rin po ang kanilang koordinasyon na mag-, kung maaari yung itinatapon nilang basura, eh wag naman nilang idirekta na dun sa kanal kasi ho, ah, yan ho ang isa sa nagiging sanhi din kung bakit bumabaha pa rin dun sa lugar na yan. Ngayon, ongoing ang pumping station ng, ah, lokal na pamahalaan at lagi kami nakikipag-coordinate kasi nga po, ah, hindi maiiwasan ang panahon ngayon kung kailan talaga dadating ang malakas na ulan at magkakaroon ng baha. Pilit naming, ah, kino-coordinate at ginagawa ng paraan kung paano masusolusyonan ang problema. That's sa atin po kung paano po natin malulutas ang problema. Kung kayo po ay makikiayon na ayusin ang pagtatapon ng basura para maiwasan natin ang mga baha sa ating kanal, sa ating kalsada, makiisa po ang bawat isa. Marami pong salamat.
Namin kung ano yung magiging magandang solusyon or hindi natin talaga masasabi maganda. At least gagawa tayo ng paraan para mapababa natin yung tubig doon. So, uh, sisipsipin natin yung tubig sa San Agustin Creek, papunta doon sa Pasig River. Siyempre, sasara na natin yung mga gate. Yung gate ng M M D A tsaka ng city para hindi bumalik yung tubig.
Mm. Okay.
So, sa, ano, sa ganung paraan, sana, tingnan natin na kung bababa.
Bali ano, kagawad. Ah, oo. Ang bali ano, kagawad, ka- kapang magiging, ah, magiging resulta po niya siguro kung mai, masisimulan natin yung pumping um, uh, na gagamitin natin, water pump na gagamitin natin. Within this day o hanggang bukas, kung may pagbabago po, pipilitin ng barangay council, ng, ng kapitan natin na mapa- maalis po yung tubig na yan. Talagang level na po talaga sa Pasig River eh. Yun lang yung nakikita naming solusyon na maaaring uh, gawin ngayon ng barangay para at least makita po natin kung ano yung mangyayari.
Oo. Yes. At yes, at uh, nagpapasalamat din kami sa lokal na pamahalaan dahil uh, lalo na kay Mayor Vico, Vico Sotto, na talagang patuloy ang proyekto ng mga drainage dito sa amin sa Barangay Pinagbuhatan.
Abangan nyo na lang po yun. Oo.
Pagpapalaki, uh, pagsasaayos ng mga drainage, dahil kita nyo naman magmula dun sa Sandoval Avenue hanggang dyan sa Urbano Velasco at ngayon dito sa M H Del Pilar, ongoing ang mga malalaking drainage na ginagawa at kaya mabilis talagang humuhupa ang tubig. Yan lang talaga dyan sa bandang San Agustin Creek at uh, sa may Gahit, Acacia at saka dyan sa Caliwag na lang talagang naiiwan it because kasi nga level pa rin siya. Level pa rin siya ng uh, creek at ang ka- kalsada.
Pagka natapos yung construction ng ah, ginagawang pumping station dyan, um, Malaki yung ah, posibilidad na hindi na natin danasin yung ganyan dyan sa area na yan. Kasi ah, magkakaroon na siya ng floodgate at ah, pumping. So kung tumaas man ang tubig sa San Agustin, tuloy yung ano, yung pumping palabas ng ah, Pasig River. Kaya kaya lang ngayon sa ngayon kasi ongoing pa yung construction ng, ng ah, pumping station.
Sa ngayon, bilang solusyon ng Barangay Council ng Pinagbuhatan, eh magsasagawa sila ng uh, pumping doon sa mga lugar na may baha upang uh, sa gayon eh mawala na yung uh, inirereklamo uh, taas ng tubig at uh, mawala na rin yung uh, nirereklamo na amoy ng tubig na na-stuck dahil nga raw po ito ay stagnant na. Mula dito sa Barangay Pinagbuhatan, ako si Mon Ching at ito ang iNews, Balita Buhay Pasigueño.